Another concern video po, ang sabi niya, "Hello Ma'am Ting, O F W po ako for almost four years na. At babae po ako. Ano po ba ang posibleng mangyari sa ari ng babae kapag matagal nang walang talik?" Hi nga pala sa'yo, kumusta ka dyan? Mag-iingat ka palagi. Well, parang mga nasa long distance relationship din yan eh. Naging long distance relationship din ako for like more than two years. At alam na alam ko <laughs> yung mga pagbabago kapag ikaw ay matagal na na walang talik. Alam naman natin na ang pakikipagtalik ay maraming benepisyo, healthy benefits na naibibigay sa atin. Sayang naman yung mga nerve endings ng iyong clitoris kung hindi mo nagagamit ito. Alam din natin na ang pakikipagtalik ay nagre-reduce ng stress, nakakabawas ng calories, and also natural na pain reliever din ito. So ano nga ba nangyayari sa ari naming mga babae kapag matagal na kaming walang talik? Don't worry kasi hindi naman ito harmful sa ating katawan. Number one, tanong ko lang ma'am kung ikaw ba ay nasa pre-menopausal na o post-menopausal na kasi ang pwede lang naman magbago dyan ay yung ating vaginal elasticity. Kung nasa pre-menopausal ka, don't worry. Kahit na matagal kang walang talik, hindi naman nagbabago yung elasticity ng vagina natin because nagpuproduce pa tayo ng napakaraming estrogen. Dahilan kung bakit hindi tayo dapat mag-alala na mawawala yung elasticity ng ating vagina kapag prolong na tayong hindi nakikipagtalik. Now, kung nasa postmenopausal ka naman, mataas po yung chance na mawala yung elasticity ng ating vagina kapag napuprolong na wala tayong pakikipagtalik. Dahil kapag postmenopausal ka, less na po ang pagpaproduce ng estrogen. And also yung lubrication ng ating vagina. But don't worry, marami namang mga lubrication na mabibili over the counter lang para mas mag-enjoy pa rin kayo sa inyong pagtatalik mag-asawa or mag-couple man kayo. Number two, your arousal could change. Dahil nga matagal ka nang walang talik, matagal ka nang walang sexual relationship, of course, andyan na papasok yung medyo hinahanap mo na, medyo <laughs> natitigang ka na. Diba? Babae man ikaw or lalaki ka, mangyayari talaga ito. So, ang mangyayari, mas mataas yung libido mo at mas mag-i-increase yung arousal mo dahilan kung bakit pag kayo ay nagkasama, mas magkakaroon kayo ng sensual na pag-iisang dibdib or isang pagsasanib puwersa. Pag-iisang dibdib, ano pala yun, ano? Pagpapakasal. <laughs> So, mag- magkakaroon kayo ng mas magandang experience when it comes to lovemaking. Kaya pag nagkita kayo, naku, boom, naku po, inyong-inyo lang yung mga panahon na yan. Lahat naman tayo ay may iba-ibang time para ma-reach yung ating climax. So, individual, magkakaiba talaga yan. Dahil nga matagal kang walang talik, kaya ready ka lagi kapag ka inaaya ka ng iyong partner. Another thing, your sex drive won't change. Dahil nga Matagal kang hindi nakaranas ng pakikipagniig or talik dun sa kapartner mo, nabakante ka lang naman, pero hindi ibig sabihin nun ay nawala yung iyong sexual desire. Yung libido mo lang ang nabawasan dahil nga hindi mo ito napapractice na. And also, syempre, medyo hindi ka na comfortable dahil medyo matagal ka na ngang walang humahawak sa katawan mo. And yung stretching skills mo, nabawasan na rin yun. Parang exercise din yan, guys. Kapag matagal mo nang hindi nagagawa ang mga ehersisyong nakasanayan mo, tapos ginawa mo uli after a few years or a few months, of course, masakit na yung katawan mo. So, kailangan ibalik mo sa dati yan. So, yun lang yung napansin ko. Yung stretching, also yung flexibility, nabawasan talaga. So, anong gagawin mo? Practice lang ng practice kapag kasama mo na yung partner mo. Babalik ang lahat once you're sexually active. Another thing, eto maganda, nababawasan yung pagiging prone mo sa urinary tract infection or U T I. So, kung matagal ka nang walang talik, huwag kang mag-alala. Huwag mo lang pipigilan yung pag-ihi mo at ugaliin na uminom at least eight to ten glasses sa loob ng isang araw. Kasi alam naman natin na kapag nakikipagtalik tayo, obligado kang umihi during and after ng pakikipagtalik. Para ligtas tayo doon sa mga urinary tract infection na nagbabadya. So, kung ikaw ay hindi active sa talik, so wala kang inaalala dyan sa during and after na yan. Kaya, mas less yung pag-develop ng U T I. So, ayun, wala ka naman dapat ipag-alala kung ikaw ay matagal nang walang talik. I'm pretty sure naman eh, meron kayong mga intimate moment pa rin ng partner mo, though malayo kayo at hindi kayo magkasama physical. So, wag niyong aalisin yan sa relasyon nyo dahil mahalaga pa ring bagay yan na panatiliin yung mga landian sa relasyon kahit na kayo ay malayo. So, yun lamang guys ang video natin for today. I hope may nakuha po kayong tips at nasagot ko at natulungan kita sa iyong concern. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below.